Mula Korea hanggang showbiz, ang kwento ng pagtuklas kay Ryan Bang. Nagsimula ang lahat sa simpleng pangarap. Si Ryan Bang, isang ordinaryong binatang mula Korea, ay may malaking pangarap sa buhay. Nakarating siya sa Pilipinas upang mag-aral. Hindi niya inakala na dito pala magsisimula ang pagbabago ng kanyang kapalaran. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nadiskubre si Ryan sa isang talent search sa telebisyon. Isang hamon na hindi niya inurungan. Bilang isang dayuhan, marami siyang pinagdaanan. Pero ang kanyang karisma, talento sa pagpapatawa, at husay sa Tagalog ay agad napansin. Mula sa pagiging contestant, naging regular na siya sa iba't ibang TV shows. Ang kanyang pagiging natural at nakakaaliw, kinagiliwan ng marami. Hindi nagtagal, naging bahagi siya ng It's Showtime, kung saan lalo siyang nakilala. Dito, hindi lang talento niya ang naipakita kundi pati puso. Si Ryan Bang, na minsang nangarap lamang, ngayon ay isa ng kilalang personalidad sa showbiz. Isang inspirasyon sa marami na nangangarap din.